Hello 18s! Welcome back to my channel. Good news tayo sa kantang Milestone ng SB19. Umaarangkada at making highlights na naman at milestone ng SB19 Moonlight sa China, making waves sa music chart doon na talaga namang umaarangkada at nasa top ng music chart China ang Moonlight new song collaboration ng SB19, Terry Zhong at Ian Asher. Kaya naman maraming salamat sa suporta, China 18s, at syempre mga Pinoy doon sa China, walang sawang sumusuporta sa ating Moonlight from SB19.